Hello, hello, hello mga kamamshi at mga kabeshi ko! For today's video mga kamamshi at mga kabeshi ko, tara samahan niyo naman akong gumawa ng nagtitrending na ube champurado. At dahil nagtitrending ito sa Facebook, aba syempre hindi papahuli ang mamshi nyo na matikman din ang ube champurado na nagtitrending sa Caloocan City. At ngayon matitikman ko na din sa wakas, dito lang yan sa Santiago City dahil tayo mismo ang gagawa. Eto nga po pala yung mga gagamitin natin sa paggawa ng ating ube champurado, ang ating Alaska Ube Condensada at ang ating Alaska Evap plus ang ating malagkit. At syempre binabad ko po muna ang ating malagkit ng 1 to 2 hours para mas mabilis po lumambot. At eto na po, pagkatapos ko nga pong mahugasan yung malagkit ay mag-start na po tayo magluto ng ating ube champurado. Sobrang nagtitrending talaga itong ube champurado sa Facebook, kaya nga naman naisipan ng momshi nyo na gumawa dahil puro na lang ako tingin sa Facebook. At naisip ko naman kung pupunta naman ako sa Caloocan City ay napakalayo. Compare mo naman dito sa Santiago City. Kaya nga naman naisipan ng momshi nyo na gumawa na lang ng ube champurado para makatikim din ako.
Huh?
Ang next na gagawin po natin ay halu-haluin lang po natin para hindi po masunog sa ilalim at hinaan lang din po natin ang apoy. At habang hinahalo-halo na po natin ang ating malagkit ay kung mapapansin nyo po ay parang kokonti na yung tubig niya ay dadagdagan nyo na po. Puro ay ay ay. Magdadagdag na po tayo ng isang tasang tubig. After ko po maglagay ng isang tasang tubig ay wait lang po natin ulit kumulo. Then after po kumulo nito ay pwede na po tayo makapaglagay ng ating Alaska Ube Condensada. Bali, isang ube kondensada nga lang yung nilagay ko para hindi nga po sobrang tamis. At kung gusto niyo naman po na mas dark yung pagka-ube niya ay pwede rin po kayo maglagay ng food color. Pero ako po kasi ay hindi ko na nilagyan ng food color. Okay na po sa akin yung kulay na ganito. At after nga natin malagyan ng ube kondensada ay ating halu-haluin muna hanggang sa mahalo-halo mo nga siya.
Huh?
After nga kumulo nito ay pwede na nating matikman ang ating ube champurado. At eto na nga, titikman na nga natin ang ating ube champurado. At ang akala ko nga kanina ay naka-open yung video habang nilalagyan ko ng Alaska Evap. Pero naka-close pala. Ito na yung ating ube champurado mga kamamshi at mga kabeshi ko. At ngayon ay titikman na natin kung masarap nga ba ang ube champurado. At ngayon nandito na rin siya sa Santiago City. Tara, tikman na natin. Pero mainit pa to ha mga kamamshi at mga kabeshi ko.
Talaga nga naman pinagkakaguluhan dahil nga naman talaga masarap. At yung amoy niya talagang ubeng-ube. Ang sarap niya. Kaya ano pang hinihintay nyo, itry nyo na din ang ube champorado na nagtitrending nga naman.